Grabe ang grano ng ano, marine. Oh, ito ang mga grano ng marine. Marine. Ito. Mga grano yan, grano. Yan. Mga grano ng marine. Yan, grano ng marine. Ito parang subok-subok. Parang ugat-ugat yan oh guys. Parang ugat-ugat ng marine. Pero ito nakakaiba to na nagulat ako pag natingnan ko to guys oh. Ano man to yan oh. Oh. Oh, parang iba yung grano ng marine na to. Katre, ginawa pang katre. Oh, ito din oh. Oh, ano yan oh. Oh. Grano yan ng marine. Legit yan. Oh, ito ang grano ng marine. Pambihirang kama to, guys. Oh. Grabe yung kama na to oh. Nagulat ako guys oh. Ulo. Laki ng ulo guys. Na. Ulo yan. Ulo yan guys oh. Ano yung klaseng ulo yun guys? Na. Grabe guys oh. Na. Ang klaseng ulo to. No. Pwede mo yan mag ano, ganyan oh. Oh, ganyan ako guys oh. Na, ang laki. <laughs> Askang malasa. Laki ng ulo. Oh. Shit. Klase. Grabe itong grano ng marine nito guys oh.